Pabor ka ba na tumakbong muli bilang senador si Robin Padilla sa halalan 2025? Si Robin Padilla ay isang kilala bilang isang action star, kamatik. Alam naman natin yon. Noong nagdaang presidential election, grabe yung suporta sa kanya ng mga tao, grabe yung hiyawan, palakpakan, na halos purihin niya si BBM. Siguro naman, naalala niyo pa yung Uniteam, kamatik, na ngayon is watak-watak na sira-sira na. Na ngayon papasok na ang halalan 2025. Sa ilang years at ilang dekada na naupo siya bilang senador, kamatik, meron na ba siyang naipasang batas? Ano bang nanagawa niya nasa loob ng batasang pambansa? Sapat na ba yung napatunayan niya bilang senador? Sa tingin niyo, kamatik, anong masasabi niyo? Sakaling tatakbo ulit si Robin Padilla bilang senador sa halalan 2025, iboboto mo ba siya, kamatik? Well, gusto kong marinig ang opinion nyo tungkol dito sa videos na to, kamatik. Dahil nagawa natin itong video na to para malaman natin sa mga kababayan natin kung sino ba yung karapat dapat na iboto nila bilang senador sa halalan 2025. Well, ang halalan 2025 ay hindi ganun kabiro dahil talamak ang dayaan dito. Well, hindi naman nasusukat kung may natapos ka o mataas ang pinag-aralan mo. Basta may magagawa ka sa bansa natin at malaki ang maitutulong mo, why not? Lahat pwede. Anin mo naman yung mataas sa pinag-aralan mo kung isa ka namang corrupt na politician, di ba? Well, marami tayong kilala, alam naman natin, kamatik, na marami tayong mga kababayan o mga politiko na ang tataas ng pinag-aralan na halos napaka taas ng antas nila, ang taas ng IQ nila, napaka-edukado nilang tao, edukada. Pero bakit, 'di ba, sila pa mismo yung nagnanakaw ng kaban ng bayan? Nakakalungkot lang. Sa case ni Robin Padilla, alam naman natin na hindi naman ganun kataas ang pinag-aralan niya. Pero sa ilang years na naupo siya bilang senador, sa tingin niyo, kamatik, meron na ba siyang naipasang batas? Pagkakaalam ko parang wala yata siyang ni isang naipasang batas, kamatik. Diba? Nakakalungkot lang na halos punuin niya rin si Robin, na halos punuin niya rin pati yung presidente. Grabe yung pakikipaglaban niya rito. Nung panahong presidential election, na halos purihin niya si BBM bilang presidente. Na ngayon na habang tumatagal, di mo akalain na magiging ganun yung pakikisama ni Robin Padilla sa Uniteam, okay? Presidente Marcos. Grabe yung pambabatikos sa ginagawa niya. Nakakalungkot lang dahil ngayon natin napatunayan na kapag may kailangan lang sa isang tao, talagang susuportahan ka. Pero pag nawala ka na, ganun-ganun ka na lang nila kung i-bash, di ba? Nakakalungkot lang na isa sa pinaka mahirap na bansa is only in the Philippines na grabe yung hilaan pababa. Ni hindi man lang magtulungan kung ano yung pwedeng paraan para maiangat ang bansa natin. Yung bang walang toxic. Samantalang sa ibang bansa kamatik, napakaunlad at napakayaman. Bakit? Kung sino yung maupong presidente, ganun na rin nila akong suportahan. Diba? Hindi gaya sa Pilipinas. Kaya dito sa bansa natin, walang kakwenta-kwentang maghanap buhay. Bihira ka na lang makatagpo ng isang empleyado na yumaman. Halos lahat ng yumayaman is puro mga negosyante at negosyante. Diba? Nakakalungkot lang. Kahit anong trabaho mo, walang mangyayari sa buhay mo. So yun, kamatik. Pag-usapan natin dito yung case ni Robin Padilla. Iboboto mo pa rin ba siya sa halalan 2025, kamatik? Well, syempre, mula nang maupo siya bilang senador, siguro naman nasubaybayan niya yung pamamalakad niya bilang isang politiko. Pero sa nakikita ko, kamatik, parang wala siyang naipasang batas kahit isa. Ilang years na nagdaan mula nang maupo si Marcos Jr. bilang presidente ng Pilipinas, pero parang walang naipasa kahit isa. Nakakalungkot lang dahil puro lang siya pambabatikos sa mga kapwa niya senador. 'Di ba? Si Robin Padilla, idol natin yung pagdating sa aksyon. Grabe yung acting niya pagdating dito sa harap ng camera. Doon natin siya pwedeng idoluhin, pero pagdating sa politiko, di na bagsak siya eh. Sa napatunayan natin kamatik na subaybayan natin siya, halos parang wala siyang naitulong o naipasang batas pagdating sa bansa o wala man lang siya naitulong kahit isa. <clears throat> So yung kamatik para sa'yo. Ngayong darating na halalan 2025, kilalanin natin mabuti kung sino yung karapat dapat na maupo bilang senador o sa inyong mga lugar, kung sino yung tatakbo, kilalanin niyo na mabuti. Huwag lang kayo magpapadala sa mga puro salita lang. Gaya lang ni Robin Padilla. Kung ikaw kamatik, kung muling tatakbo si Robin Padilla bilang senador sa halalan 2025, iboboto mo ba siya? Well, gusto ko malaman niya kung marami kayo. Nasa inyo yun, nasa inyo mga kamay pa rin ang huling baraha. Wala sa kanya o kanino man, kundi nasa taong bayan kung iboboto niyo ba siya bilang senador sa halalan 2025. Well, marami tayong nang natututunan dito dahil ginagawa natin itong video na to, survey sa mga ating mga kababayan para malaman natin kung sino ba yung karapat dapat na maupo sa pwesto. Hindi naman yung pwedeng uupo lang na wala namang ginagawa, diba? Alisin na natin yung mga taong walang ginagawa. Ilagay natin yung mga taong may ginagawa. Marami na nagbabalak na tumakbo at pumasok sa politiko. Ultimo mga vlogger at content creators o kahit na sino man, artista, pinapasok na nila Huwag natin tignan yung kalagayan nila o kasikatan nila kamatik. Tignan natin kung ano yung pwede nilang magawa sa loob ng politiko o sa loob ng batasang pambansa. Kung meron ba silang maitutulong na sa bansa natin. Hindi naman po pwede pumasok ka lang bilang politiko para lang mas maraming pera, para lang mas maraming content. Hindi doon. Hindi doon nababase yun. Kundi mababase yun sa mga gagawin mo. Ano ba yung pwede mong maitulong sa bansa natin? So yun, sana maging matalino tayo sa pagboto kamatik. Vote wisely. Huwag tayo basta-basta bumoto lang. Kilalanin natin yung karapat-dapat na maupo. Itong video na to kamatik is more on reaction videos lang. Di tayo professional o kahit na sino pa man. Ginagawa natin ito as a survey sa mga ating mga kababayan para malaman natin kung sino yung karapat-dapat. Pero kung gusto mo ang video na to, syempre, ano pang hinihintay mo? I-like mo na ang video na to at i-click mo na rin. Well, kung nagustuhan mo ang video na to, i-like mo na ang video na to, syempre. At mag-subscribe ka na sa YouTube channel natin at i-click mo na rin ang notification bell para updated ka na sa tuwing may bago tayong latest uploads. So yun, maraming salamat sa lahat ng mga nanonood sa ating mga kababayan dyan maging sa ibang bansa. Mula umpisa hanggang dulo, sana hindi kayo magsawang suportahan ako para mas marami pa tayong videos na magawa at content. So yun, maraming salamat sa inyong suporta. Sana nandyan pa rin kayo hanggang huli. So yun nga pala, gusto ko lang sabihin sa inyo kamatik na meron na po tayong Facebook page. Sana suportahan niyo yung page natin kamatik. MichaeL 0.7. Kung ano yung pangalan natin sa YouTube channel, yun din yung pangalan natin sa Facebook page natin kamatik. Sana suportahan niyo rin yung page natin kamatik para mas marami pa tayong videos na magawa. So yun lang, maraming salamat sa inyo lahat.